Mantakin nyo, eh, kinakaladkad tayo sa gera, yung pala, kung siya ay high at nasa influence ng pulburon, ay tama ba yung desisyon niya? Mantakin ninyo, sinusugal niya ang buhay ng mga Pilipino, mamamatay sa isang gera na hindi natin mapagwawagian, eh yung pala, merong impluensya ng droga ang kanyang pag-iisip. Kaya naman pala, nangako rin ng 20 pesos kada kilo. Ano ba nilalaman ng mga dokumentong yon? Meron silang informant na palagi nagpupunta sa isang condominium unit sa Makati, itong ating presidente kasamang isang babaeng artista na doon sila tumitira ng pulburon. Mukhang ito'y pinatotohanan yung paratang ni Presidente Duterte na gumagamit talaga ng pulburon ang ating presidente. Ang tanong, siguro kung nakalipas na yan, eh pwede naman patawarin ang ating presidente. Pero ang tanong, dahil alam naman natin nakaka-addict talaga yung pulburon na yan, hanggang ngayon kaya ay gumagamit siya? Sa akin, importante bigyan ng kasagutan yan dahil yan ay isang impormasyon na nakakaapekto sa pang-araw-araw na buhay ng mga Pilipino. Mantakin nyo, eh, kinakaladkad tayo sa gera, yung pala, kung siya ay high at nasa influence ng pulburon, ay tama ba yung desisyon niya? Mantakin ninyo, sinusugal niya ang buhay ng mga Pilipino, mamamatay sa isang gera na hindi natin mapagwawagian, eh yung pala, merong impluensya ng droga ang kanyang pag-iisip. Kaya naman pala, nangako rin ng 20 pesos kada kilo. Yan naman po hindi ko sinasabi na conclusive na siya ay gumagamit na nga ng droga. Pero kinakailangan magsalita na siya. Hindi po pwedeng manahimik. Either umamin or pasinungalingan. Kung pasinungalingan, hindi lang salita-salita lamang. Kasi meron mga confidential informant at may mga taong gobyerno na talagang nag-casing na sa kanya. Kinakailangan talaga magpag-drug test. At syempre, ang sabi nga ni Maharlika, yung drug test ni Presidente, eh, unbelievable naman dahil the whole process took 2 minutes. Samantalang yung mga drug test ng ibang mga personalidad, kasama na si VP Sara, si Toby Tiangco, at saka kailan lamang si Vic Rodriguez, oras po ang inaabot bago magkaroon ng report pagdating sa drug report. So ngayon, ang kinakailangan natin, transparency, Mr. President. Panahon na para magsalita. Kung sasabihin nyo naman na hindi na kayo gumagamit ngayon ng pulburon, baka naman kayo, kasi po ang nakasalalay rito ay yung pagtiwala sa inyo ng taong bayan na kayo po ay nasa tamang pag-iisip, paggawa ng mga desisyon na napaka-importante sa taong bayan, lalong-lalo na sa panahon na mukhang ninanais ninyo magkaroon ng gera sa panig ng Pilipinas at ng China. At least siguraduhin ninyo na ang desisyon nyo na makigera sa China na hindi naman natin matatalo ay nakabase sa tamang pag-iisip.